Nandito po sa cake yung message.
Oh my God!
I think it's six years anniversary. Tama po. Alam niyo na.
Opo! <laughs> Oh my God!
Ano pong, ano pong sasabihin niyo kay sir? Ano pong sasabihin niyo?
<laughs>
Ano sasabihin niyo?
Oh my God!
Ay, saya niyo, ma'am.
Yeah, sabi niya sa akin, wala eh.
Sabi niya wala. Kasi surprise nga po kasi. Ma'am, ano po sasabihin niyo?
Ah.
Naiyak si ma'am. Napakaswerte niyo, ma'am. Umiyak po si ma'am. Tears of, ano, joy. Uh, ano po sasabihin niyo, ma'am?
Thank you, love.
Ay.
Thank you, I love you.
Ay, naiyak ako. <laughs> Sana, may, sana all na lang talaga. Oo. Chocolate. Sige, ano muna. Wala naman writing sa kanya, di ba? Yan mo, idugtong ay yung, uh, pwede yata sa baba. Oo. I love you, idugtong. Pwede yung, pwede yata yung from, hindi kaya? Malaki kasi. Ah, sige, sige, sige. I love you.
Hindi mo maigi, baka mali yung number mo.
Padat ng ano, no? Yung dot ng white. Yan, dot ng white.
Hey guys, today is Friday. Uh, time check one p m here in Doha, Qatar. May dalawa tayong surprise ngayon. Ito yung una is uh, from Philippines. Uh, sixth year anniversary. So, inaantay po natin si ma'am na lumabas. Hindi niya alam kung anong di-deliver natin. Sabi lang natin eh, delivery service tayo. So, surprise natin si ma'am. Yes, ma'am, sorry. May, may delivery po kami sa inyo. Ang ganda naman ni ma'am. Naka-video po. Halip po kayo, ma'am, kasi ano, baka masagasaan tayo. Ma'am, happy anniversary! Happy anniversary po.
Oh my God!
Oh, ang laki-laki nito.
Kanino galing? <laughs>
May, na yung pong ano, message is, kasing laki nyo. <laughs> Nandito po sa cake. Nandito po sa cake yung message.
Oh my God!
I think it's six years anniversary. Tama po. Alam niyo na.
Opo! <laughs> Oh my God!
Ano pong, ano pong sasabihin nyo kay sir? Ano pong sasabihin nyo?
<laughs>
Ano sasabihin nyo?
Oh my God!
Ay, saya ni ma'am.
Kanino galing? Yeah, sabi niya sa akin, wala eh.
Sabi niya wala. Kasi surprise nga po kasi.
<laughs>
Ma'am, ano po sasabihin nyo?
Ah.
Naiyak si ma'am. Napaka-swerte niyo, ma'am. Umiyak po si ma'am. Tears of, ano, joy. Uh, ano po sasabihin niyo, ma'am?
Thank you, love.
Ay.
Thank you, I love you.
Ay, naiyak ako. <laughs> Sana, sana all na lang talaga. Okay po, thank you, ma'am. I-picture na lang po.
Pag nandito na. Tapos ako. Open. See. Ato cake. Eh, ano mo lang sa cake. Oh! <laughs> Oh my God. Si Mario. Okay na.